Nandito na naman po tayo with the question from U S A. Uh, Charito.
May tanong lang po ako. Ano po itong ating sa Luke chapter sixteen verse nineteen to thirty-one regarding sa rich man and Lazaru? Yung mga namatay po ba ay nasa Abraham bosom?
Wala po sa bosom ni Abraham ang namatay. Yan po ay hindi literal, yan po ay isang parable.
Opo, kaya po, tinatanong ko po. So, ito po ba ay parable na yung pupuntahan po ng mga namatay?
Yan po ay parable tungkol sa isang mayaman na nagpakasasa na sa uh, kayamanan, kasaganaan, at doon sa mahihirap <clears throat> na namuhay ng kahirapan. Yun lang po ang focus ng parable dyan. Hindi po yung location, hindi po yung location ng ano ng uh, uh, namatay at ano kasi sinasabi na may purgatorio kasi naandyan na.
Ah. Mm.
Wala pa po yan. Ang dinidescribe lang dyan is yung kahihinatnan. Hindi po pres, hindi pa present yan ngayon, hindi pa nangyayari yan, kundi yung kahihinatnan.
Ah. Ah, opo.
So malalim po yan. Yung mayaman dyan na ano na uh, sinasabi na yung lalaking mayaman is hindi po yan yung nangangatawan sa katabi lang natin na kapitbahay na mayaman. Hindi po. Bansa po yung mga pinag-uusapan dyan. Yung mga mayayamang bansa at yung Lazarus ay yung mga mahihirap na bansa.
Ah, okay po.
Lagi po natin iti-take yan on a macro scale.
Salamat po. Mm. Ah, yun po ang ibig sabihin. Maraming salamat po, mahal na hari, sa iyong uh, kasagutan. Salamat po.